Number one, magkaroon ng budget. Magplano para sa mga gastusin at magtabi ng pera mula sa iyong sweldo para sa iyong dagdag na ipon. Number two, magkaroon ng emergency fund. Maglaan ng pera para sa hindi inaakala na mga pangyayari upang mayroon kang panggastos para dito. At hindi mo na kailangan na pakialaman ang iyong mga pera na naipon dahil mayroon ka ng emergency fund. Number three, mag-invest, mag-save ng pera para sa mga investments mo na mataas ang return o interest rate. Number four, magbawas ng gastos. Iwasan ang paggastos sa mga hindi importante na mga bagay para tayo ay makatipid. Number five, mag-regular mag-ipon, mag-set up ng automatic transfer sa iyong account para sa savings account mo, para tiyak na tayo ay makapag-ipon ng regular. Thank you for watching and God bless!